Hey, what's up mga kaisla? So ngayon uh, titingnan natin yung mga bata kasi may nakita ako dito na mga bata na namimingwit oh. Malapit to ito lang sa bahay namin mga kaisla oh. So ngayon titingnan natin kung ano yung mga nahuli nila oh. Ang dami nila. Ito tedowin. Ante ko tedowin. Ah.
Bata, ano tadi? Di bata ini.
Uy.
Di bata.
Kasi yun. Asik kita. Maliit na ano.
Dikson.
Teka, teda ano ninin.
Nudin tak, nudin tak.
So ayan yung mga nahuli nila oh.
Kenapa di sini? Depan.